Good morning, good morning, good morning! First time natin papasok sa gawing paparito. <laughs> Pero hinihingal na agad ako. Ang bus ko!
Run.
Ayan, nahuli na ako. Lumabas na ang bus ko. Kasi kailangan kong mag-CR kanina. Hintayin na lang natin yung isa. Gosh! And ang ganda pa naman ng panahon, oh. Kaysa kahapon. The same bus stop tayo. Kaso, maghahalaman sana ako ngayon. Kasi mainit, pero bigla tayo nagkapasok. And go, go, go lang yun. Dollar! <laughs> Bihira yung offer na yun. Kaya suguban natin. Suguban. Sugubin natin. According sa aking, buti na lang, nag-search ako ng parating na bus. May dadating pang isa. Buti na lang napaaga. Same rota ang ating masasakyan. Very good, very good, very nice. And sa isang araw na lang tayo da magpa-plants kasi parang 5 days straight ang work ko ngayon. Kaya fight, fight, fight tayo! Para sa ating upa sa bahay. And many, many more. <laughs> Kaya nakapag-declutter ulit ang lola nyo. Declutter! Dati sorting, ngayon declutter. May tatapon ulit ako mga damit, yung mga sobra-sobra ng butas. And si Lolo nagbigay din ng kanyang damit. Hindi ko pala natanong si Rapa Boy. Pero parang natanong ko na siya, pero wala naman siguro siyang itatapon. And napanood niyo ba yung ating pa-cherry blossom? Di ba? Ang ganda-ganda!
And good morning! It's my third day to work and two more to go. Yes, 5 days ang work ngayon ng lola niyo for this week. Kailan kaya yun ulit? <laughs> Kasi usually, ano lang, 3 to 4 days lang ang work ko. Pero pag may mga hindi pumapasok at available naman ako, gora. Syempre, dollar, dollar, dollar! Kaso nga itong aking ubo ay hindi umalis-alis kasi naman ang panahon, on and off ang ulan. Tapos, on and off din ang level ng lamig. <laughs> Tapos minsan iinit, pero malamig pa rin. And naayos ko na ang garden natin, hindi ko na vinlog. Kasi ano, yung ano sabihin ko? Kasi ano, ang ating memory ay siksik liglig. So, watch this, yung ating pag-garden picture na lang. And kaninang umaga, syempre, emot-emot.
And finally, it's my rest day. Pero maulan, pero okay lang. Stay at home lang tayo. Pero wait, wait, wait. Hindi ko pala rest day. May pasok pala ako afternoon. Yes, it's my sixth day ng working. Very, very good, very, very nice. Dollar, dollar, dollar. And good morning, good morning, good morning! Pero ang totoo niyan, kanina pa ako gising, madilim pa. At etchos ko lang yung bagong gising. At ang totoo niyan ay nagluto kami ni Lolo ng pampansit kasi mayroong may birthday sa shop. At dadalhin ko yun mamaya, it's my rest day, pero kailangan natin pumunta doon para sa pagsa-celebrate ng birthday ng ating ka-work. And tingnan natin kung anong mga kaganapan mamaya. At dahil sa ako lang nasa bahay, try natin mag-house tour. Yes!
And presenting ang ating free washing machine. Oh, lalong sipag ang paglalaba ito. Yes, free yan sa ating bundle. And saka ko na i-explain sa inyo at dito muna tayo sa biglaan nating pa-house tour. And space near pamoy. And saka ko na ipapakita sa inyo ang ating kwarto kasi may darating akong gamit. Gamit din naman. <laughs> Yes, at saka ko na ipa-finalize. Okay? And nakaprepare na nga ang lola nyo, kaya dyan na muna kayo at may lakad ang lola nyo. Yes, may pupuntahan nga tayong birthday. Yan.
O, picture mo na. Talaga pag gusto, may paraan. <laughs> Ay, bakit tinusukan? <laughs> Dapat yung dalawa nagbubuhat.
Si Jack.
<laughs>
No, basta kinuha, ay kami ayos na eh.
Bahala na siya.
Kaya-kaya nyo ga?
Siyempre ako pa.
Wow.
Hawakan mo TV.
Eh kami nangapit bahay. <laughs> Nangapit bahay. Ay, tuwang-tuwa oh. Nakaalpas. Yaw naman. May ikakalat pa. <laughs> O lakad, larga. Naman may TV.
Parang nga hindi sa gabal.
Sa kwarto.
Tsaka mas maganda para PM kahoy tayo.
Baka mamaya kayo'y
Oh, <laughs> di ba?